traffic update ah uh, ah westbound ng white plane ah uh, ginawa ng one way edyong mahaba na tong tong unity ride ah uh, sinara na yung isang linya unahan yung CS, sila Kristan dato eh. Tanako kuya. Hindi na kasama ako. Ano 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 Sir Henrik. Si Henrik. Yes, Sir Enrique, Si Enrique, Ah, si Enric. Ah. Uh, ito, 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 ito. Nahalap ni Sir Enrique ang kapiti si Yes. Nasan daw? Dito, dito. <laughs> Para Sabog, sabog. Live to live, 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 Sir, sabog, sabog. Sabog ang kapiti si Kalap. Papa Joe Frank, di ka pumunta. Facebook live po okay. sa Batin lang po kayo. Siyan, <laughs> siya. Maldi, sumating, maldi. Papatuts. Live, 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 live. malayo na yung nilalakas ko. kali ikut kah live live baby, motor MRO poki okay. koyak aja dia-dia Konting make up pa. Pwede na, pwede na. Anong grupo yan? Anong grupo? NWRC, It's the place to be. Live, live, live. Happy life, happy life. Medyo dolo na ito ng ano, eh, white plains eh. <laughs> salamat, salamat. Please. Eh, anong grupo kayo? Anong grupo? MFP. Pakilakas, pakilakas. MLP. Anong grupo? Anong MLP. grupo? MFP. Taliko niya, sir. Taliko. E. Naka-live po tayo. Live. Motorcycle. Oy, MRO. Ay, ay. Kuya, well, anong grupo kayo, kuya? TRC po. Pakilakas, pakilakas. TRC! Anong grupo kayo, sir? Anong grupo? Hindi marinig, hindi marinig. Kapite, motorcycle lang. Okay, okay, okay. Live, live. Salamat, salamat sa pag-responde Anong grupo, sir? Anong grupo? Tal talikot niya, sir Ayan, yung mga sumusuporta sa MRO yan, sir Salamat, salamat Live po, live, live MRO Live Bati na po, live na po, bye. Bati na po, bati. Sino nawawala dyan? <laughs> Anong grupo kayo, sir? Talikot, sir. Talikot, sir. Talikot. Nasa MRO Live. MRO Live. Sir, kawai, MRO. MRO live nakikita po kayo ngayon napapanood papanood <laughs> baka ako may hindi pa nag-almusal dyan lalipin <laughs> malapit lang oy dito nami. sa layo <laughs> anong grupo sir? anong grupo? 1 million club anong grupo sir? 1 million club 1 million club salamat sir salamat kaya, anong yes, sir, anong grupo yan? Pakila nga sir, live tayo. Ah, sir, sir. Okay, okay. MRO live sir. Sir, kaway! Halika rito. Sir, salamat po. Okay. Opo. Ah, uh, rin tayo. <laughs> Salamat po, salamat. Ay, live tayo. Ready daw. Ay, sir. Madina, oh. sir. Madina. Salamat, sir. Salamat. Masaya maroroy live tayo. Live via, sir. Live, live. Salamat. Sir Mejo. Malayo na to, sir. Sina live. Wala na yung Wala na yung kain ko. Live, live, MRO live. Bati na, baka may nawawala. Nawawala. Sir, bati na. May kumain na ba sa inyo? Wala po, sir. Pakain okay na kayo. <laughs> live po, live. Sir, anong grupo yan, sir? Nasa MRO live po kayo. Kikita ko kayo, ang dami nilang bumabate. Bati na, sir. Bati na. Hi. Hi. Kamusta? Ang tipid ng bate. <laughs> Walang mansahe. <laughs> sir, anong grupo yan? Anong grupo? Manila Red po. Mar Manila Red Bull. na sir, Kawain. Live tayo, live. Hello po. Salamat sa suporta. Ah. Anong grupo kayo, sir? Anong grupo? Ano po? Uh, ah, talikot sir. Talikot, talikot. Tondo. Eh, yung mga malalakas na tondo yan eh. San Juan, oh, San Juan. Salamat po. Naka-live po kayo. Eh, maro. Live po, live. Yan, yeah. live. Oh, bati na, bati. Okay na ho kayo, ha? Salamat. <laughs> anong grupo yan, sir? UMRC. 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 Anong lugar yan, sir? Quezon City. Quezon City. Salamat, UMRC. sir. Salamat. L live po ito. Live. MRO Live. R -E -R Kasama, sir. Anong grupo? Yung pagkanya sa Jollibee, ha? Kanya-kanyang bayad, ha? Ma'am, anong grupo, ma'am? APRC po. Ah, uh, MRO Live po. MRO Live. Napapanood na po tayo ng marami. Yeah, dito rin ko yan. Saan? Saan? Dito, dito ka! <laughs> ah, alis alis eh. Ay, teka, teka. Anong grupo yan? Yes, yes. Manawagan ka na. Manawagan ka na. <laughs> Ay, kanto, naman nandito po ako. Oh. <laughs> salamat, salamat. Anong grupo po yan? Marinduki Riders. Marinduki Riders. Marinduki Oh Oo, layo ah. Pag marindu okay ho kayo? Opo. Oh, oh, oh. Ba? Ma'am. Ma'am. Opo. Oh. No? You <laughs> know? Ito yung Team Bumblebee. Nakalay po